Mga partners, ang init na ng panahon ngayon, ano?
Hmm. Oo nga, sobra.
Talagang ano, ramdam natin.
Sobrang init. Mm.
Talaga ramdam na ramdam nyo.
Hanggang dito sa studio mainit. Mm.
Pero, para kang nasa ibang bansa sa sobrang lamig naman sa Mount Apo.
Mm. Wow. Uy, okay ah.
Oo.
Sa tindi ng lamig, nakitaan na ng frost o andap ang paligid ng Apo.
Kaya naman nagpapaalala mga otoridad sa mga aakyat sa bundok.
Nakita ng grupo ng hiker ang frost o andap sa Lake Venado campsite sa bahagi ng Cotabato. Naipon sa tent ang mga frost.
Ayon sa Mount Apo Tourism Office, nasa zero degrees Celsius ang temperatura sa Mount Apo na tinuturing na pinakamataas na bundok sa Pilipinas.
Wow.
Sa nakalipas na dalawang linggo, dalawang beses daw nakakita ng frost sa bundok, kaya payo sa mga hiker, hanggang tatlong patong na damit ang isuot bilang panlaban sa sobrang lamig.
Medyo mainit dito sa baba ngayon. So, if mainit sa baba, talagang sobrang lamig po doon sa peak at saka sa portion ng Lake Venado. That's the time na uh, may mga na-notice kami mga frost. It's just a normal condition. Mm-hmm. It's not something very new to us.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.